Hindi ko inaakala na ganun pala kahirap ang mga pinagdaanan ng ating mga magulang. Lalo na pag mm, humihingi tayo tapos hindi, hindi natin nakukuha yung kung ano. Kung ano yung uh, gusto natin, hindi nabibigay. Tapos minsan magagalit tayo kasi nga hindi nga nabigay yung gusto natin. Makakapagsalita pa tayo ng hindi maganda sa ating magulang. Masakit, nasagot-sagot na natin, sabihin natin, ano ba yan, ba't lagi na lang walang ganyan, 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 bihira lang ako mag-games, ganyan pa. Hindi na natin pala alam ang totoo, sila pagod, hirap, tayo nagiging masaya, bulakbol, kung ano-ano, bili kung ano, ano dyan, na parang na-enjoy natin yung sarili natin. Tapos yung magulang pala natin nagpapakapagod. Makikita mo lang minsan ikakaiyak pa kasi ganyan lang trabaho. Pero hindi dapat ganun. Dapat natin ipagmayabang na kahit ganun tayo, kahit mahirap, kailangan natin ng suporta. Kailangan din nila ng suporta natin bilang anak. Dapat ipakita natin na nandyan tayo para sa kanila. Dapat na dapat, na dapat lagi natin silang samahan. Hindi yung kung anong naisip natin na gusto natin hingin, ibibigay agad nila. Pero pinipilit naman nila na maibigay kasi mahirap. Kasi kung mahirap lang, wala tayong magagawa. Kaya kung hindi man tayo napagbigyan ng ating magulang, pasensya natin, isipin lang natin. Kasi eh ganito pala yung magulang natin, ganito lang yung trabaho, hindi naman tayo mabibigyan. Tulungan din natin, hindi yung sisigawan pa, kung ano-ano, pagsabihan maghihinakit ng loob. Magiging tatay ka, magiging nanay ka. Malalaman mo din yan balang araw kung ipagpapatuloy mong ganyan ka. Tapos ano, yung pinaghirapan ng magulang nyo, mapupunta saan? Sa wala. Bulakbol, inom, sigarilyo, san-san, waldas, sugal, ano pang bisyo. Hindi dapat ganun. Mahalin natin ang magulang natin. Hindi natin alam kung ano ang pagod. Kaya malalaman nga, di nga natin alam, baka umiiyak sila. Hindi na nabibigay yung mga gusto natin. Kasi wala naman magulang yung magbibigay, yung hindi kayang bigyan ang kanyang anak. Mahirap. Kaya wala, ito lang masasabi ko. Mahalin natin ang ating magulang. Intindihin hanggang sa kaya intindihin. Ang magulang ay iisa.
Tulungan natin. Kung di man tayo makatulong sa ibang paraan sa loob ng bahay, kahit lalaki, diba, kahit lalaki tayo, bahay, tulungan natin. Yun na lang sa paraan. Pero kung kaya natin magtrabaho, magtrabaho. Pero kung kaya niyo po mag-aral, mag-aral. Kasi walang magulang ang di papayag kung di ka makapag-aral. Mahirap pero kayanin. Mahirap pero kinakaya nila. Para sa atin kasi tayo iniisip nila, di ba? Kaya wala akong masa, walang na, wala na ako ibang masabi. Mahalin natin at intindihin. At huwag kakalimutan. Pray lagi kay God. God bless.